Hello po, pa-GCash po. Yun, ganda ng kapaligiran. Naghahamog-hamog. What's up, mga papa? Good morning po. Kape-kape po tayo dito sa ibabaw ng terrace. Ganda po ng kapaligiran, oh. Hamog-hamog. Kagabi po umulan. Ay, kape-kape. Ganda pagmasdan po ng ano, ng bukid. May tanim pala ngayon dun. Ayan, papunta dun. May mga bahay dun, mga paps, sa may ano, sa may release dun. At dun po kami namimigay ng ayuda ni Mama Ryan. At nakaplano na po yon, mamimigay po ulit kami ni Mama Ryan sa mga susunod na araw. Kasi sa ngayon po, mayroon po kaming pupuntahan, may lalakarin po kami. Medyo busy-busy po tayo. Ah, sarap magkape. May magpapastol na ng baka, ng ano, kambing. Ayan. Kambing ni Andre. <laughs> John Ray pala. Pastol na. Binuhat na yung aso. <laughs> Ang galing ng bata, oh. Maliligo lang po tayo pagkatapos po natin magkape. Kasi po, si Mama Ryan merong lalakarin, samahan po natin. Yan, nakaligo na po ako, mga paps. At suot ko na po yung nabili po natin sa SM Rosales na damit, yung may Tokyo sa likod. At dito po, si Aya, busy-busy mag-prepare ng aming breakfast.
Ready na po siyang pumasok sa school. At maiwan po namin siya kasi kami ni Mama Ryan, meron po kaming asikasuhin. Sasamahan ko po si Mama Ryan sa kanyang lakad ngayon. Yan, maano na po natin yung pagiging asawa natin kay Mama Ryan. Atin ang maiparamdam. Sasamahan po natin siya sa kanyang importanteng lakad ngayon. At dito si Aya, ayan, titimpla ng kanyang inuming mainit. Ayan, tigisa kayo ni Mama.
Opo.
Si Papa wala.
Nagkape ka na.
Ah, nagkape na si Papa. Ah, nagkape na po ako kaya hindi na po ako pagtitimpla ni Aya. At may pinirito din si Mama Ryan ditong saging na saba. Tapos may adobo pong niluto si Mama Ryan. Panoorin niyo po sa kanyang vlog. Sa Aya Vlog. Ito, lalak to?
Hindi. Ay, magkape tayo na mamaya.
Iyon. Yan, pasok na po tayo. Ay, pasok na. Nasanay na ako napasok sa company. Ayun na po, samahan po natin si Mama Ryan, tapos si Aya. Hatid naman natin punta ng sakayan na school. Tricycle po siya. Tapos si Mama Ryan, nahabili naman si Aya kay nanay sa aming biyanan.
Ani, sabi kami na.
Yan.
Oh, sabi kami na.
Kasi maiwan po dito si Aya mag-isa mamaya. Mga hapon na po kami makakauwi. Gawa po ng may ayusin po si Mama Ryan. Ah, tara, let's. Nabilin mo na si Aya. Okay na. Sasakay naman ng tricycle si Aya. Yan, dito po sasakay si Aya. Ah, ingat ya, love you. Bye. Ingat po.
Tayo, ayan.
Tabi tayo.
Labi ah.
Oh, wala na.
Saan kami sasakyan? Doon tayo.
Ninervyos po si Mama Ryan. Naiwan kay Aya.
Sa Taiwan yan.
Kay Aya.
Sa atin tong water natin.
Ah.
Parahin mo na yung bus.
Ayan, kahit anong bus. Hindi po natin kasi kabisado dito, mga paps. Kaya <laughs> si Mama Ryan tatanong-tanong natin. Para. Yan. Ako na magdala yan. Ka na. Nakatayo.
Maraming bababa sa
Standing. Yan. Yan, bababa na po kami sa bus. Ito na po yung punta namin. Samahan po natin si Mama Ryan. Ako na, ako na.
Nag-face mask po tayo. Di tayo papasukin sa loob ng hospital kung wala po tayo face mask. Punta po tayo ng hospital. Pa-check up si Mama Ryan.
Pero Dok, yan, ikaw ay sa nandito ako sa Sarah po. Thank you po.
Villaflor. Sa loob na po tayo ng hospital, mga paps. Sir! Sir muna.
Hindi na. Sir ka?
Oh.
Nagmamadali na. Eh, ano natin ito.
Ah, sige. Mamaya na.
Hindi na lang.
Ah. Kaya mo na dyan? Hintayin natin dito si Mama Ryan. Ayan siya. Ayan, sama natin si Mama Ryan. Okay na po. Ito na siya, information siya. Yeah, waiting po kami tawagin ni Mama Ryan. At kinakabahan po si Mama Ryan. Kinakabahan siya, oh. Don't be nervous. Hintayin po natin yung doktor na mag-check kay Mama Ryan. Pwede rin palang Gcash dito. Yan, admit na po si Mama Ryan. Admitting, pasok tayo. <laughs> Admit na po si Mama Ryan. Yan, okay na po sa admit si Mama Ryan. Eh, punta naman siya. Dito naman niya ipapasa yung papel. Yan, antay po kami tawagin ni Mama Ryan. Yan, tawagin po kami maya-maya. May mga ano po dito. Mga customer. Hintay-hintay lang po kami dito. Kaya sinamahan na po kami ng ano, ng anong tawag ito? Doktor, doktora. Para ituro si Mama Ryan kung saan dadalhin. Ayan, DOTS Clinic.
Morning, Ma'am Telma.
Lawak din pala itong ospital, no? Nandiyan po kami sa loob, papasok. Nandito po tayo sa loob. Ayan, dito na po kami sa loob ng third floor. At hintayin po natin mag-open. Nandiyan na po yung sumama sa atin. Antay po natin tawagin tayo. Diyan kayo check. Diyan po check si Mama Ryan. <laughs> Nervous si Mama Ryan. <laughs> Don't be nervous. Maging okay din ang lahat. Mammogram. Yan. Hintay-hintay pa rin kami ni Mama Ryan. Nasa 30 minutes na po kami naghihintay. At napansin ko po dito, dahil po mga nakapila, naghihintay. Hintay-hintay lang po tayo. No, si Mama Ryan daw, tapos si Nanay, aking biyanan, nasa 3 hours tayo naghintay na. 3 hours po sila naghintay. Di lang natin alam ngayon kung ilang oras.
Wait ko lang muna. Naka 6 months na ba? Kailan ba to?
Opo. Nung March 18 pa ata.
March. So, yun po yung binabiopsy natin.
Yan, okay na po mga paps. Nakalabas na po kami doon kay sa ano, sa ano, pina-ultrasound kay Mama Ryan.
Biopsy.
Yan, magano na po kami, magbabayad na. Billing. At may PhilHealth card naman si Mama Ryan.
Ground floor ba yun?
Kaya medyo makakamura po tayo. May PhilHealth.
Ground floor ba tayo or ano yun?
Ground floor daw.
Balik, balik, balik.
Pinto yung ground.
Okay na.
Lakad po kami. Punta kami ng billings. Babayaran na po namin.
Billing. Hanapin po namin yung billing area.
Walang ulit siya yung ano? IW ha? IW.
Yun. Cashier, it's nakita na po namin yung area ng billing. Yan, bayaran lang po namin. Bawal na po mag-video dito. Ayan, okay na po mga paps. Nakapagbayad na po kami. At laking tulong po nung PhilHealth. Buti may PhilHealth po si Mama Ryan. Yung bill po sana niya is sobrang laki. Since may PhilHealth po si Mama Ryan, malaki minus po. Yung 2 digits, naging 1 digits na lang. Ayan, hindi ko na po banggitin kung magkano pong binayaran po namin.
Meron na, hindi ko kasi alam yung
Basta malaki minus po yun, no? PhilHealth. Yan. Diyan. Uwi na po kami. Okay na lahat. Kasi yan, 10:30 na po at si Aya, uwi na po yun. Sana maabutan pa namin si Aya, hindi pa nakapasok. Yan, uwi na po kami. Sasakay na po kami ng bus. Sana may makita agad kami bus na sasakyan.
Dito na lang tayo magabang na
Pag yan, Jeff, matagal?
Parang pa-transfer pa tayo.
Oh, sige, bus na lang.
Dito tayo.
Bili tayo saging. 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 Tayo saging. Wala pa.
Hilaw naman yan.
Ito, pwede na to.
Magkano per kilo dito, kuya?
Diyan pare, pila dyan. Ah?
Kano po yan?
80 po.
80. Padoble kuya, medyo malayo yung ano namin pupuntahan. Thank you.
Nakabili na po tayo ng saging. Ito na siya, 80. Sasabang na po tayo ng bus. Alas 10:40. Pa yung oras. Sana maabutan natin si Aya, di pa nakapasok. Yan, nag-abang na tayo ng bus. May parating na. Ayan. Sakay na po tayo. Ayan. Ayan, uwi na po tayo. Ayan, maabutan natin si Aya doon.
Nabasa mo ba yung bumalik si
Tutulog si Mama Ryan. Medyo nasaktan po siya doon sa ginawa sa kanya nung doktor. Kaya lang natin magpahinga. Thank you po. Yan, baba na tayo. Yan, dito na po kami. Nakababa na po ng bus. At si Aya, sigurado nandito na po si Aya. Ay, si Aya, ayun! Uy! Nakabayad na ikaw? Okay na. Oh. Kababa no, magaling na umuwi pala. Akin na yung bag mo. Ang bigat? Sakto yung uwi ah. Sakto din si Mama, si Papa. Ang galing-galing ah. Sakto po yung dating ni Aya din.
Hi.
<laughs> Ayan, dito na po kami. Dito na po kami sa bahay.
Tinitingnan ko nga kung ano yun.
Kamusta estado ni Aya?
Okay lang po.
Ayan, dito natin yung dala-dala.
10 over 10.
Ano subject video, ano?
GMRC, tapos ako pa pinagsulat ni teacher.
Hi! On! On!
Ano daw yun niya?
Hindi kung andito daw si Aya.
Ah. Yan, at nakakain na po kami mga paps. Panoorin niyo po sa vlog ni Mama Ryan, tapos ni Aya, Aya Vlog. Yan, at ngayon papasok na po si Aya. Kasi ang oras, yan, 12:26. Ready na po siya.
Gonna my shoes.
Ba, ay, kinukus-kus-kus-kus pa. Talagang dalaga na.
Si Mama.
Oh.
Kapag wala, ano, si Mama minsan to nagpupunas. Di ba, Ma?
Ay, si Mama Ryan nagwawala na doon. Yan, at medyo na traffic po kami kanina. Gawa ng iba po yung way. May ginagawa daw doon sa way na dinadaanan. Kaya medyo natagalan po tayo papunta nung hospital. At laking tulong po talaga no, nung PhilHealth. Parang ano din, nasa, yung tulad na sabi ko kanina, 2 digits, naging 1 digits na lang. Kumbaga yung binayaran noon is 15,000, naging ano lang siya, 3,000, ganyan. Ganun po yung diferensya, sobrang laki. At buti may PhilHealth si Mama Ryan talaga. Kung hindi, medyo malaki na po yun, yung 15,000. Pangbaon na ni Aya yun. Huwag sulatan. At mamaya po, magluluto po tayo ng chop suey. Ano natin yung hapunan. Yan. Chop suey ah, kumakain ng chop suey?
No.
Hindi ka kumain chop suey.
I hate chop suey.
Anong gusto mo ulam?
Menudo.
Menudo? Pahinga muna sa pork. Nag-pork na tayo.
Pork nga yung mamaya ulit eh.
Ah, kapasok na po yung dalaga namin.
Yeah, ito ka na oh, sa'yo. Gagamitin mo rin to.
Si Aya pasok na. Aba, naambon nga.
Oh. Sa kami ni Papa.
Minsan meron na si Papa Ryan na college.
Yung ulo ang importante ah, payungan.
Kumiyat po si Aya kasi pag motor naambon. Ah, sakay na si Aya. Bye-bye, I love you.
Payong mo anak, sandali. Ito ka doon ng konti ah, maulan ah. Kuya, thank you ah.
Salamat po, ingat.
Bye-bye ah, love you ah. Kupal na ko. Bye ah.
Ah, tara. Pasok na po si Aya.
Nakapasok na po si Aya mga paps at tayo naman, naiwan tayo dito ni Mama Ryan. At meron pong ano, nanalo po doon sa katulad po na sabi ko kung kailan po ako uuwi, yung nakahula po na nakauna. Nakauna po makahula ay si Ma'am Jackie Ramos. Yan, shoutout kay Ma'am Jackie Ramos at yan po, nasa screen po yung kanyang comment. Sa live po yan mga paps at maraming salamat po sa mga humula po sa inyo. And October 1 po ako umuwi po dito sa Pilipinas. Yan. At ngayon po, gaya po ng sabi ko, may kaunti tayong papremyo na only one. Isang people lang po yon, isang tao. At ito na po yun mga paps. Pasensya na po sa ating nakayanan. 300. Yan, pang ano po ni Ma'am Jackie Ramos, pang ice cream niya. Since birthday po niya, siya po yung ano, nakachamba, nakahula. Yan. Hindi ko po siya kakilala, hindi ko po siya kano-ano mga paps. Bagkus isa lang po natin siyang viewers. Kaya bibigyan po natin ng kaunting pabuya. Kasi yan, tulad po ng pangako ko po sa inyo, ating pong ihulog sa GCash at nahingi ko na po sa kanya yung kanyang GCash number, tapos kung ano yung pangalan ng GCash, binigay na po sa akin at kinonfirm po natin kung sino po talaga siya. Kung hindi po tayo may scam is yan po talaga, legit po na siya po talaga yon. Yan, ihulog po natin, punta na po tayo sa GCash outlet. Iwan muna natin si Mama Ryan dyan, busy mag-edit. Yan, tara. Hulog na po tayo, hindi na po umuulan. Kanina umuulan-ulan.
Naglalakad ka?
Ba't malayo yan?
Malayo yun.
Gano'ng kalayo?
Hanggang sa school nila Aya.
Ayan, mag-ano pala tayo mga paps, magdadrive tayo kasi medyo malayo pala yun. Wala pala dito malapit. Ayan, tara. At ngayon lang po natin ay hulog kasi medyo busy-busy po tayo nitong mga nakaraang araw. Tapos ngayon, sinamahan po natin si Mama Ryan. At malapit na po tayo pumunta ng Cavite. Kaya ihulog na po natin ngayon. Magmamotor po ako. Ay, barado. Ayan, drive po tayo. Flat yata. Ayan, rides na po tayo. Hanap po tayo ng GCash outlet. At gamit po tayo ng helmet ngayon. Hiniram po natin to sa ating bayaw. Ayan, tara.
Yan, dito na po tayo. Pa-Gcash tayo dito. May nakita tayo. Pasok tayo dito. Hello po. Pa-Gcash po.
Ilan po?
300 lang po. Bablog ako, te, ha.
Ay, sige.
Yan, pa-Gcash na po natin.
Ah, si ano, Papa Ryan.
Ayan.
Ay, hindi ko nakilala.
<laughs> Pakilala tayo. <laughs>
Asawa ni Ate Mayet.
Ayun.
Dito na pala kayo.
Dadating ko lang noong uno. Ito na po mga paps natin ano, pa-Gcash.
Pero hindi ko na nakikita yung
Kaya pala titinitigan ako ni ate.
Si Duran,
<laughs> Minumukhaan. Yan, napag-Gcash na po natin at ito na po. Ayan, i-screenshot na lang po natin. Ayan, salamat po muli kay Ma'am Jackie Ramos. At ngayon, uwi na po tayo. Ayan, nakapagpa-Gcash na po tayo. Uwi na po tayo. Nandito na po tayo mga paps sa dorm. Ay, dorm. Sanay na ako sa dorm. Sa bahay po. At ngayon, magtitimpla naman po tayo ng kape. Merienda po. May tasa na po tayo dito.
Pagtitimpla po tayo ni Papa Ryan daw kasi pareho kami inaantok.
Kape. Tapos may ano tayo dito, creamer. Tapos sugar. Thank you po sa mga ano nyo mga paps, sa support nyo po sa amin. At sa inyo pong pag-subscribe kay Aya, tapos kay Mama Ryan. Thank you very much po. Kape, kape. Isa. Tapang yata yung kapeng to ah. Tapos may creamer po. Sunduin kaya si Aya mamaya. Papasundo kaya yon?
Oh, hindi ka niya makita. Dapat pag gano'n, may abiso ka, tapos sasakay na magkasalisi kayo.
Sasabihin.
Bukas na no. Kasi didiretso na yun sa tricycle line. Ang tagal pang umalis ni ano, Jojo eh. Tinititigan ka niya siguro. Kasi dating pulis ko nung dating, ano eh, late niya.
Ito na po yung kape. Nagkakape kami ni Mama Ryan habang nagkakalikot ng laptop.
Tuwang-tuwa po si Ma'am Jackie Ramos sa kanyang price. Small amount lang po yun. Salamat po sa inyo. Sa sunod naman po yung ano, yung nasa box na pinapackage po natin, yung mga na dumpster.
Thank you.
Yun sa'yo.
Ay, ito pala.
Ayan, kape-kape na po tayo. May ano tayo dito, oh. Hindi natin alam to. Hindi pa natin natikman to. Ah, Grahams. Gawa na rin palang ano to, biscuit. Grahams, tapos may pita. Tapos may Skyflakes. Kape ng may Mama Ryan. Habang nasa school po si Aya.
Thank you sa pagtimpla ng kape for the first time.
Sarap.
<laughs> Ano ba to? Bakit ko mailangan hindi naman sa akin?
Sarap po ng kape. Ayan. Shoutout po.
Kape-kape.
At tama-tama po yung premyo po ni Ma'am Jackie kasi birthday po niya ngayon. Ay, bukas pala. Ano ba ngayon? 7.
7.
Sa 8 po birthday po niya. At saktong-sakto po. Pasensya na rin po kung natagalan po yung ating paghulog, pa GCash kasi naging busy po tayo. Alam nyo, nakadarating po, marami pong mga inaayos. Kasi Mama Ryan, sinuhan din po natin kanina. Tapos yan, may mga bagay-bagay po tayo hindi na natin ipapakita sa video, pero nagiging busy po tayo. Yan. Thank you very much po sa inyo lahat. At salamat po sa inyong lahat sa patuloy na sumusuporta po sa amin, patuloy na nandyan, umunawa po sa amin. Yan. Sa aming mga, yung mga real talk na pinagsasabi po namin, yung iba po is na-open, yung iba po is nasasaktan, na ta-turn off, bagkus basta kung ano lang po yung tingin kong tama po yung mga sinasabi is pasensya na po kayo. Real talk lang po tayo. Salamat po sa inyo lahat mga paps. Sa mga nasaktan, pasensya po. Sa mga na-open, pasensya po. Kakape kami ni Mama Ryan.
Kape tayong lahat?
Kape. Ika nga, ang ipanganak kang mahirap ay hindi mo kasalanan. Ang mamatay kang mahirap ay kasalanan mo na yon. Yun po yung ano natin ibig sabihin doon. Yan, bye-bye po. Paalam na po kami. At magkakape po kami ni Mama Ryan. Bye-bye. God bless po sa atin lahat.